Good morning po sa ating lahat dyan sa aking mga katindera, ka-super, kanegosyo, at ka-single mom. Ayan, so may bagong pasok na balita. <laughs> So meron lang tayong chika. Today is Monday na Monday, di ba? <laughs> September 9, 2024. So kanina lang meron tayong vlog. So ngayon na naman, next vlog. O, di ba? Dalawang vlog sa isang araw, nakakaloka. <laughs> So meron lang ako chichika kasi may, itong si kakompetensya. Nag-aalmusal kasi ako doon sa kusina. Tapos, akala ko kung sinong bumibili. Siya pala. Itong si kakompetensya, ito nga yung sa kanto ko. Kasi nga eskinita ako. Hindi, masama yung loob ko dito kay kakompetensya. Actually, hindi sama ng loob. Kumbaga, naiinis. Kasi nga, nung bago-bago pa lang siya dyan nakatira. So, bali, tumira kasi siya dyan mga January 2, 2023. So, hindi ko lang alam kung yun ang exact date ng pagtira niya kasi yun yung araw na nagbukas sila ng tindahan. Nagbukas siya ng tindahan niya sa may kanto dito sa akin. Itong si kakompetensya, mga bandang June, nung nagpagawa ako ng bahay. So, ibig sabihin, ay bahay, bubong ko. So, ibig sabihin, mga 6 months pa lang na <clears throat> dyan siya nakatira, 6 months or 5 months na dyan siya nakatira. Nagpagawa ako ng bubong, syempre, dahil nga eskinita ako. Yung bagsak ng mga materyales doon mismo sa kanya, sa may gilid. So, ngayon, kinausap ko naman yung asawa niya na may mga ibabagsak na materyales dun sa gilid niya kasi yung lalaki okay naman kausap. Ngayon, nagulat ako dun sa reaksyon niya dahil nga merong buhangin nun na ibabagsak na sa gilid ng kanyang bahay. Kasi nga, kantong-kanto siya, eskinita ito, tapos dito siya mismo, sa may kanto siya mismo. So ngayon, sabi ko sa kanya, dahil nga ibabagsak na nga yung buhangin, nakatruck, sabi ko sa kanya, pinuntahan ko siya sa may tindahan, sabi ko, "Be," sabi ko gano'n sa kanya, "pahiram ako ng panungkit mo, ako na lang ang magtatanggal ng mga sinampay mo," kasi may mga sinampay siya dun sa gilid, mga puti pa man din lahat. Sabi ko, tapos ako na lang din na magbabalik kasi baka madumihan dahil nga may ibabagsak na buhangin, ibabagsak na nila yung buhangin. Bay, nagdabog-dabog siya. Sakto naman na pumasok sa tindahan yung kanyang asawa, galing sa loob ng bahay. Sabi niya gano'n, nagdadabog siya tapos may pag ano-ano pa ng mga paa niya.
Sabi niya ganon sa asawa niya, panungkit daw. Tatanggalin nila sa lampay. No, di ba? Tama ba na reaction yun? Ang ganda ng pananalita ko. Ang ganda ng aking pakiusap sa kanya. Parang pambabastos naman yung ginawa niya reaction sa akin. Lalo na kay bago-bago niya that time dito sa lugar namin na imbis na siya makisama, ako pa parang nakisama sa kanya, di ba? Kasi kung ako, never ko talagang ginagawa yon sa kapwa ko. Never ako mambastos, depende na lang ako. Yung ugali ko, depende rin sa kaharap ko. Pero kahit na ginawa niya ako ng gano'n na pambabastos, hindi na lang din ako umimik kasi para wala lang gulo. So simula noon, nagsimula na ako mainis sa kanya, naiinis ako. Parang ang bigat ng dugo ko sa kanya. Hindi dahil sa kakompetensya ko siya, dahil nga dun sa ginawa niya sa akin na pambabastos. Kung kayo man ang mga kasari ko dyan, or mga viewers ko, kung kayo ang gagawa na ganon, ano ang masasabi ninyo? Diba? Hindi ba pambabastos yung ginawa niya? So tapos every time na magkita kami, yung ganon, yung ba, kasi palagi ako nagtatapon ng dumi ng mga pusa ko tsaka dumi ng aso ko doon sa creek kasi doon siya banda. Siyempre, hindi naman maiwasan, nagpapangita kami. So palaging akala mo'y galit sa akin. So yung kinukwento ko na yan is yung tindera niya is anak nung dating may mga utang nga sa akin na naikwento ko nga na dito sa kapitbahay ko na mga walang utang na loob. Pagkatapos mo mapautang, so tapos parang ilag na ilag na silang bumili rito ang pamilya. Bibili lang sila rito kapag wala silang mabili doon at kapag syempre sarado. At saka syempre kasama na rin kapag tinatamad silang pumunta doon. Kasi syempre mas malapit nga naman sila dito sa akin. Kumbaga ginagawa na lang ako ng pamilyang yan, ng panakip-butas, lalo na simula nung naging close nila yon kasi naka-close na nila yung sa kanto na sinasabi ko na tindahan. So nagulat nga ako kanina bumili siya. Akala ko nga, dahil nga nanggaling ako sa kusina, hindi ko naman siya nabosesan agad. So sabi ko, ano yan be? Paglapit ko, pagpunta ko dito sa tindahan, nakita ko na agad siya. Sabi ko, oh, nabili nga siya ng color safe, yung Zonrox, yung maliit. Eh, meron naman ako. So binentahan ko naman din siya. Sabi ko sa kanya, naubusan ka. Sabi ko sa kanya, oo, eh, sabi niya. Hindi kasi ako makapaglaba na wala ito. Sabi niya ganun sa akin. So, kahit ganun pa man, di ba, binentahan ko pa rin siya at hindi ko rin siya binastos. Kahit naka-plastic na lang ang pinakita ko sa kanya. At least, di ba, wala rin naman siyang masabi. Binentahan ko pa rin naman siya. Nagulat lang din ako bakit bumili siya.
Kung kayo ba mga kasari, kung alam nyo na yung isang kakompetensya ay tingin sa inyo kaaway, ano ang inyong iisipin? Diba? Kasi palagi ko siyang nahuhuli na kapag pinupuntahan niya itong sa kapitbahay ko dahil nga tindera niya yung anak. Kumbaga dalagita pa lang yung anak. Kapag pinupuntahan niya dyan or pumupunta siya dyan, abot tanaw niya, halos humaba yung leeg niya kakatingin ng tindahan ko. Tapos, dahil nga doon, tapos one time nahuli ko rin siya, pumunta siya sa harapan ng tindahan ko. Galing siya dyan sa kapitbahay nga sinusundo niya nga yung tindera niya na anak nito. Nahuli ko siya, talagang tumingin siya sa mga paninda ko. Anong iisipin nyo? 'Di ba? Hindi natin masabi kung dahilan lang niya yung pagbili niya na para lang makita niya ng husto yung loob ng aking tindahan or talagang bumili lang siya kasi talagang kailangan niya. Kasi kung talagang ayaw niyang ano yung tindahan ko, mandami naman tindahan dun sa labas. Nasa kalsada naman siya. Pwede naman siyang bumili sa ibang tindahan. Pero bakit tindahan ko pa talaga? Dito siya bumili. Samantalang hindi naman kami nag-iimikan. Kung ano man ang masasabi ninyo sa ating topic, baka pwede mga kasari, paki-comment nyo sa aking comment section para malaman ko naman at magkaroon naman ako ng idea kung ano ba talaga yung pakay niya, kung bakit bumili siya bigla dito. Tapos ganito pa, dahil nga yung color safe, nabenta ko sa kanya ng 18 pesos. So na-realize ko, sabi ko, teka lang, 15 pesos lang ang benta ko nun, bakit 18 ang nabenta ko sa kanya? So ginawa ko, nung nagtapon ulit ako ng dumi ng mga pusa ko doon sa creek, dinaan ko sa kanya yung 3 pesos na pasobra. Pero ang nakausap ko na doon is yung asawa niya, yung lalaki. Sabi ko doon sa lalaki, pakibigay na lang kako itong 3 doon sa asawa mo kasi nga sobra kako yung nasingil ko sa kanya ng color safe kasi bumili siya kako ng maliit. Pero 18 ang nasingil ko sa kanya. Sabi ko, nawala ako sa sarili. So at least, 'di ba, binigay ko sa kanya yung sobra dahil na-realize ko 15 pesos lang pala yung benta ko. Bakit 18 na nga nabenta ko sa kanya? Baka mamaya naman kasi i-chismis pa tayo or siraan pa tayo sa iba. Bakit si Cathy ang mahal ng kanyang color safe samantalang sa akin ganito ganyan lang, o 'di ba? <laughs> Malay ko ba kung magkano benta niya ng color safe, 'di ba? Kasi wala naman akong pakialam at hindi ko rin inaalam dahil kusa ko na lang nalalaman yung mga ibang presyo ng mga paninda niya dahil nga sa mga customer kung iba dito, syempre, minsan doon sila bumibili. Alangan naman, hindi mo naman kasi mapipilit ang mga customer kung saan nila gustong bumili.
Mamaya ipagkalat pa niya tayo, 'di ba? Dahil lang sa color safe na kanyang binili. Hindi ko lang din talaga alam kung ano talagang layunin niya sa pagbili niya rito. Kasi one week na naghahanap yung mga bumibili sa kanya. Tapos bibili sila rito ng color safe. Naghahanap nga ng yun, sabing ganun. Wala nga daw doon sa kanya. Ibig sabihin one week, eh samantalang araw-araw siyang namimili. Imposible naman na hindi niya nabili yun. Or baka mamaya, pwede rin naman na hindi na siya nakatiis dahil nga sa palagi ko siya nahuhuli na nakatingin sa akin tindahan at halos pumasok na sa kakatingin, di ba? Lalo na nahuli natin siya na pumunta sa harapan ng tindahan at tumingin sa akin mga paninda, o di ba? Ano ba nga bang iisipin natin? Kasi kung bakit nga naman kasi may mga tao na or mga kakompetensya na ang tingin talaga sa kakompetensya ay kaaway. Kasi ako, wala naman akong pakialam sa aking mga kakompetensya. Wala akong pakialam kung magkano yung presyo nila. Wala akong pakialam kung ano mga binibenta nila. Basta nakapokus ako sa aking tindahan lang. Wala akong pakialam sa iba. Sabihin man ng iba na mahal sa akin at mura sa kanila, wala na akong pakialam kasi lahat naman tayo ay magkakaibang presyo, lalo na magkakaiba rin yung mga binibilhan natin ng mga grocery store or kahit ano pa mga binibilhan natin, di ba? Mapalad pa rin ako kasi hindi ko na kailangan mag-commute dahil nga malapit ako sa lahat ng bilihan. Kasi yung iba nga dyan ay talagang nagko-commute pa at umaarkila pa ng mga sasakyan para lang makapamili. Kaya ang pamimili nila ay talagang kailangan maramihan. Yung iba nga mga nakakasabayan ko pa sa pamimili sa aking suki na grocery store, eh talagang mga naka-jeep pa, 'di ba? Arkilado talaga nila. Weekly sila namimili. Kaya thanks God na malapit tayo sa lahat ng bilihan, hindi na natin kailangan mag-commute. Ayun lang, kailangan lang tayo magpasundo sa aking anak kapag syempre mabigat na talaga yung dala natin at hindi na natin kakayanin. Dahil nga iskinita lang ako, kaya napakahirap sa akin na mag-decide na kukuha or bibili ng e-bike para man lang magkaroon ako ng service sa pamimili kasi talaga napakahirap, guys. Ang hirap talaga nang wala kang service sa araw-araw na namimili ka bilang tindera. So, kayo mga kasari, ano ang masasabi ninyo sa aking topic? Kung ano bang talagang layunin niya? Bakit ba talaga siya bumili rito? Dahil ba kailangan niya talaga? Eh, pwede naman siya bumili sa mga ibang tindahan dahil marami naman mga tindahan dito. Paki-comment nyo na lang ulit sa aking comment section kung ano man yan yung masasabi. So, hanggang dito na lang ating vlog. Thank you for watching, mga ka-super kasari. More benta ngayong Monday sa atin at sa lahat ng mga araw. Bye-bye!